A day in my life asa na ning kamot nga mopayat unya makuhaan ang timbang, pero peste perte man dayng haguaw, perte lisoda man gyud berese. <laughs> Kaning nasubraan ta og confident bayot, apin ako og sayon na jud ang tanan. So ang pinakalisod ang pagkontrol sa imong sarili og disiplina, labi na sa kaon bayot, dili jud ay siya lalim. Unya mag warm up na kunuhay mi, Ginoo ko, magtuyok-tuyok ta aning kuan, perti man pud ni sakita no, murag gilubag ang mga kamot bayot ug murag napiang man jud ko aning nilubag. Mao daw ni warm up pa si Mirikim ug naa pa ning nani nag-apas ko sa akong hangak bayuta ka, walo pa lang kay kanang ana, murag di naman jud nagkurog-kurog naman ko, gikataw-an naman ko nila kay mura naman ko nagampo sa langit ug unsay giampo. Nihangad na sa langit ug nilisngag akong ilong, ana jud ang akong mga aura sa mga pangweng bayot. Unya nana pud ing ani nga mura ka gituwad. Unya pagkaana nimo, pagbangon nimo, harak ko, Ginoo ko, perti sakita sa mga puson ug sa mga tiyan bayot, murag natarog jud ang akong mga small intestine ug large intestine dito sa sulod no. Unya na ako'y na-notice bayot ka, sus, ang akong container nga si Mary Kim mura ra magwa niya. Hala Mary, si murag naka-feel na jud ko, murag si Julia na jud ang mukyo og sa mga 20 kyaw bayot. Mao na ginaingon na know your enemy. Unya nahibal-an jud nako nga grabe gyud iyang mga determinasyon bayot. Huy jud na ana, mura na jud siya manananggal nga naglupad-lupad dira sa yuta. Naingon naman siya og kanang nag-fly-fly naman og taman oh. Mura <laughs> naman siya butterfly by rese gyud ta. <laughs> Huy, makaguol, makaguol tan-awon ang iyang mga determinasyon bayot. Grabe kay siya og power niya. Ako luya kay ko kay daghan magsakit kay gipamati. Ginoo ko, naglingkod-lingkod ra diri o kay nagpamati na pud sa tiil nga murag di naman kaya ilakaw. <laughs> Hayag patugikan Arteo hantod diri sa New City Hall namog binaktas. Unya tuwa siya, tuwa na pud siya oh, ni andar ni gara na pud, ni gara gyud ni siya, pabida-bida gyud ning buangan ni oh. Yang kita diri nagkaon pa nga perting gutom man, nangurog man ang sok no. Alangan di ko mukaon nga perting pangurog sa sok bayot. Naa pay mga pagkaon diri hasta mang lamia, Ginoo ko. Kwarta ray kulang may gani ang nadala nako 20 ra, unya kay gitagaan pud kog 50 sa akong kalaban. Ah, wala lagi merese lagi, pildi gihapon ko. Unya nana pud sila paing-ani oh. Pakiay-kiay nga pa-jogging, nabuang naman ni uy, asa naman ko ilugar ani. Diri na jud ako nasugod akong self no, natama ra jud sa pagwapa-gwapa merese kay daghan na mga kagipamate. Merese nimo nganong ni apil-apil man ka anang 5K, unya problemahon nimo nagbayad pohon mao na. Tagam nimo dira ha, sige, bye. <laughs>